Ako ikuan.
Yeah, ito lang. Hala, natanaw ka po ng baby. Bisag natabon na ng ice. Awa. Awa. Ha? Kana dira ba ka ng mga kuan?
Wala naman dito ko. Ay, lali dire niya tanaw sa nako.
Bibi, Kishana. Psst. Eh, natabon ng ice lagi. <laughs> Kakita ga ba ng bibi sa papa? Kakita ga ba na? <laughs> I-turn on na to ang Christmas lights, day. Turn on na to ang Christmas lights. Ito, be. Turn on na, be. Yan, turn on ang Christmas lights, be.
Ibo ka man Ni man.
Na. Nana.
Imuhang dak.
<laughs> Nagtuo si Papa na sleep na. Wala din na na-sleep. Atik-atik ra ito ganiya. Ah. <laughs>
Ipapil na to ang bulingon Inday.